I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na marami na talagang nasasabik sa teleserye na pagbibidahan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay nalaman na nga natin kung sino-sino nga ba ang kasama sa cast nito. At talagang nag-script reading na nga sila. Nalaman nga rin natin na kasama rin pala dito si Darren Espanto. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Alam naman natin na sobrang enjoy talaga ang trip ng ating DonBelle sa Milan na kung saan ay talaga namang sobrang hot ng couple kasama nga ang kanilang mga kaibigan. Pero ito nga guys ang post ngayon ni Darren Espanto sa kanyang social media account na kung saan nakatingin nga ito sa ating couple at talagang nilagyan niya nga ito ng caption na ngayon lang yan bingo. Dahil alam naman natin na ito nga ang karibal ng ating Donny o ni Bingo sa nasabing teleserye na Can't Buy Me Love na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. Dahil nga rin dyan guys ay talaga namang nakakasabik na nga ang bawat araw, lalong lalo na nga at sa October na ipapalabas sa primetime bida ang Can't Buy Me Love. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda.